iFM News Palengke Report.
Patuloy ang pagbaba ng presyo ng ilang gulay habang wala namang paggalaw sa presyo ng isda at karne sa pamilihang lungsod ng Cauayan. Ang presyo ng gulay katulad ng talong ay nasa 60 pesos kada kilo, okra na 60 kada kilo, ampalaya na 60 pesos kada kilo, sitaw na 20 kada kilo at kamatis na 120 kada kilo. Samantala, ang presyo ng isda kagaya ng tilapia ay nasa 150 ang isang kilo, galunggong na 120 kada kilo, bangus na 180 pesos kada kilo at tuna head na 160 kada kilo. Habang itlog naman ay nasa 180 hanggang 300 pesos kada tray depende sa sukat. Ang presyo ng karne ng baboy naman ay naglalaro sa 300 pesos ang isang kilo depende sa parte. 380 kada kilo naman ang laman ng baka habang ang manok naman ay nasa 200 pesos kada kilo. Para naman sa mga pangrekado, pumapalo sa 200 pesos kada kilo ang luya, 100 pesos naman ang kilo ng sibuyas, habang ang bawang naman ay nasa 160 ang kada kilo. Para sa iFM News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!